23? 22. 22 ay lang ulo na to uh, 159 bilis no ang <laughs> <Itong> ina grabe <laughs> hmm. vibration siya pag malamig pero pag uminit nawawala yan chinik niya support ito kita natin support mga kaidol uy nawala support yan mga nakita natin yung itsura niya kaya kaya vibration siya pag malamig sobrang vibration tapos pag uminit ito, nawawala wala you know? Hmm. Kapila anayan idul. You idul. Know? You idul. Know. Walang kaday-day ayan idulo. Ay Walang kaday-day ayan no? Kita mi curah. Putol na. Kapila ano? Kapila ano? Ha. Ah. Tay vibrate yon siya. Yon mairo ta yung briquette natin, you know. Ito ka natin. You know. Tay natin yan. You know? What's up? What's up? May ilang years na boss. Ako bumigay. Eh, Sampo ko. Pag hindi ginamit. <laughs> <laughs> Pag hindi ginamit. Mga <laughs> bossing. Yan, Yan you know? Ito, mahilig na mumukpok to. Namumukpok. Talaga naman. Yan. ginamit niyang papadulas. Tubig na may tubig. Hello. Hmm. Parang hindi masira pa yung rubber. Hello tubig ginagamit niya pang padulas yan nilinis pa niya yung ano so, may niya kayo dulo yan pala yung niya yan ang niya Oh, Oh, finish finish na ok na ok na ok na alright <laughs> thank you thank you yan ang idol mandak na wala nang vibration wala nang wala nang yung... na apa natin One hundred 59,000 Wala na. Smooth na smooth.